Genesis chapter 11. Ang Tore ng Babel. Nung time na yon, iisa ang language ng mga tao at pare-pareho lang ang mga salitang ginagamit sa buong mundo. Habang palipat-lipat ng tirahan ng mga tao sa East, nakarating sila sa isang patag na lugar sa Babylonia at doon na sila tumira. Sinabi nila sa isa't isa, "Tara, gumawa tayo ng mga bricks at lutuin nating maigi para tumibay." Bricks ang ginamit nila, imbis na bato, at alkitran ang pinangsemento nila. Sabi nila, "Tara na, gumawa tayo ng city na may tore na aabot sa langit para sumikat tayo at hindi tayo magkawatak-watak dito sa mundo." Bumaba si Lord para tignan ang city at ang tore na tinayo ng mga tao. At sinabi ni Lord, "Nagkaisa sila ngayon at iisa ang language nila. Umpisa pa lang yan ang pwede nilang gawin. Sa susunod, magagawa na nila kung anong maisipan nila. Bumaba tayo at guluhin natin ang language nila para di sila magkaintindihan." So kinalat sila ni Lord sa buong mundo at nahinto ang pagtatayo nila ng city. Tinawag na Babel ang city kasi dun ginulo ni Lord ang language ng lahat ng tao. At mula dun, napunta na sila sa iba't ibang lugar sa mundo. Ang lahi ni Shem. Ito ang lahi na nanggaling kay Shem. Noong 100 years old na si Shem, 2 taon after ng baha, naging anak niya si Arpachshad. Tapos, nabuhay pa siya ng 500 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 35 years old na si Arpachshad, naging anak niya si Shelah. Tapos, nabuhay pa siya ng 403 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 30 years old na si Shelah, naging anak niya si Eber. Tapos, nabuhay pa siya ng 403 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 34 years old na si Eber, naging anak niya si Peleg. Tapos, nabuhay pa siya ng 430 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 30 years old na si Peleg, naging anak niya si Reu. Tapos, nabuhay pa siya ng 209 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 32 years old na si Reu, naging anak niya si Serug. Tapos, nabuhay pa siya ng 207 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 30 years old na si Serug, naging anak niya si Nahor. Tapos, nabuhay pa siya ng 200 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 29 years old na si Hanor, naging anak niya si Terah. Tapos, nabuhay pa siya ng 119 years at nagkaroon ng iba pang mga anak. Nung 70 years old na si Terah, naging anak niya si Abram, Nahor at Haran.
Ang lahi ni Tera. Ito ang lahi ni Tera na tatay nina Abram, Nahor, at Haran. Si Haran ang tatay ni Lot. Naunang namatay si Haran kesa sa tatay niya. Namatay siya sa lugar na kung saan siya pinanganak, doon sa Ur sa Babylonia. Naging asawa ni Abram si Sarai at napangasawa ni Nahor si Milka na anak ni Haran. Naging anak din ni Haran si Iska. Baog si Sara, kaya hindi siya magkaanak. Sinama ni Tera ang anak niyang si Abram, ang apo niyang si Lot, na anak ni Haran, at ang manugang niyang si Sarai na asawa ni Abram. At magkakasama silang umalis sa city ng Ur sa Babylonia para pumunta sa Kanaan. Nakarating sila hanggang sa Haran. Tapos, doon na sila tumira. Doon na rin namatay si Tera sa edad na 205.